Gago, sa balit ang kulay mo.
Ano kayo? Ano kayo? Bright, very bright? Wala talaga.
Sakit ng ulo natin, lumamis.
Sakit yung ulo. Ito yung pa. Akin yung paten.
Ang kaya pa nga nagkanta. Summer.
Kaya nga sabi ko nga, ilagay niyo na sa kanin eh.
Painit namin doon sa oven.
Ito yung pet, darling. Para sa'yo talaga yun.
Yawi doon agad-agad. Dinuguan, yung pansit namin, tsaka yung labo. Oh, tama na. Labong at saka yung
Hindi malamig. Sige mo nga tubig.
Tubig, please.
Ante! Water!
How much you?
Ano ba?
How much you? La, sige, ta mga anak ko bang. Kumalat ang lahi mo. Lahing?
Very bright.
Very bright. Lahing?
Dardaraan. Proud.
Kuya, may dinuguan kami. May libi, may labong. Niluto ko. Niluto ko. Hala, ayaw maniwala. Niluto ko nga, kuya. Oh. Kuya Fernan, kumakain ng pakwan. Kumusta ang pagkain?
Yummy.
Ano yun? Palitan ng trade ng pansit? Adobo. Puro adobo. Adobong labong, adobong <laughs> ano. Adobong dinuguan. Nya ti kunam. Nya may bagam.
Makaspon.
Yan yung
Hindi ng biyanan ko sa bahay.
Wala, buti nakakakain ka ng maraming kanin. Ibig ko sabihin, hindi ka, yung, ano, ibig ko sabihin. <laughs> Buti hindi ka high blood. Ibig ko sabihin.
<laughs> Hindi, ibig ko sabihin, buti nakakakain siya ng kanin nang hindi siya wala siyang nararamdaman.
Ayaw lang yan.
Ako,
Sarap kasi ng dinuguan mo.
Haan, hindi, yung, di ba?
Hindi ako high blood.
Ah, hindi ba? Okay.
Huwag lang high blood, huwag ka nang dadamay. Kakain ako hanggang gusto ko.
Kakain ako hanggat gusto ko.
Hindi ka kumain.
Aman, sige. Isu ti simukat kanya. Sukat kanya, ito tutok kanya.
Kalahati ulam nila. Kalahati.
Daso ka, gasyong. Apay kagya nga makita no sino tagbuy-buy. Apay kiduduma ko makita da no sino tagbuy-buy.
Kastoy? Ano yung gatang mo?
15 ti maysa nga kati. Ay, maysa ka kilo.
Kastoy yan?
Lawod ko nga.
Ito ang maghiwa.
Joker din?
Joker.
Tanga, daso ka.
Saan daw?
Pilipinas, lowest 5.
Pinas? Lowest 500 sa Pilipinas, ang ganda.
Dalawa joker?
Dalawa joker. Puro ba niya? Dapat.
Tumpukan to hit. Kaya nga, tumpukan to hit.
Oo. Nakakapagtang ka lang.
Kumusta? Natamnay magkadayta? Baka kasi napgad tira man ko kanya yung duma. Naraman na.
Pagsagot ko.
Basta ba? Nya kano? Awan mo lamangan.
Wala kasi Ate Emmy. Nagtokay tiyan siya, ay nagbaan, nag-ano sila. Soy. Lumagan. Tatlong araw lang.
Bye, everyone! Stay safe and God bless. I love you all.